Agimat ni Pharaon. Mga kagimat, papunta na tayo ng Cebu mga kagimat. Mga ilang minuto na lang mga kagimat, eh lalanding na tayo. Kasama ko pala ngayon mga kagimat si Dato Mamatuon at saka yung isa kong kapatid. Meron tayong appointment doon mga kagimat. Meron din akong imit na antingeros dito sa Cebu. At puntahan ko din yung uncle ko mga kagimat na nagkasakit na. Mahina na siya. Kaya dasal tayo palagi sa Panginoon mga kagimat kasi siya ang nagbigay sa atin ng lakas. Kagimat, nandito tayo sa gubat ng ano, uh, sa Cebu City. Uh, isa itong park mga kagimat, pero puno ito ng mga kahoy sa taas. Nangdyan yung kahoy ng panumpil. Yung kahoy ng panumpil, uh, kompleto recados yan mga kagimat sa depensa sa mga espiritual. Attested yan dito sa Cebu. Kagimat, kasama natin, ayaw niya pakita yung itsura niya.
Tanang klaseng
Sumpa ang kahoy ng panumpil mga kagimat.
tanang klaseng tanang klaseng ungo pa kiloanan, burangan.
O sa lahat ng klaseng mga mangkukulam, halimaw, masamang espiritu, uh, mga mga panggamot yan mga kagimat, mga albularyo dito sa Cebu mga kagimat, meron dyan. Yung mga luma ah, luma na mga albularyo, hindi yung mga baguhan, yung mga sinaunang albularyo. Ito taga Cebu mga kagimat. Okay, puntahan natin mga kagimat, akyat tayo sa taas. Oops. Punta tayo sa taas. Teka.
Ay pinsa bro ah.
Oh, okay ra bro, okay ra bro. Tsaka ko, doon sa nako. Ano tayo sa taas mga kagimat? Mm. Saan bro?
Maon siya.
Cebu City to mga kagimat.
Mao niya akong giputol ang gipadahan nimo.
Ha? Ah, ito yung
Oh, ang dahon niya ina ni ang dahon. Patalinison tapos na giring-giring dari.
ito mga kagimat.
Kita taglain ka ng dako-dako na.
Ito bro, maganda to. Tanggalin bro, ba?
Ugot ka na bro.
Ha?
Kahit ka na.
Hardwood ba?
Hmm.
Hmm?
Nindot sa ni siya kung imo kanon kay humot kini siya.
Ugat ba?
Hmm, pwede ni ugat.
Waon bro.
Pwede ni ugat.
Ano bro?
Nagi mas nindot ni bro kang sanga niya nagsanga pa gyud. Kaya ang tunok niya ba?
Hmm.
Tunok niya na nagsanga. Awa, mo ya tunok no.
Ano, bali, sayang oh. Hmm.
Oh.
May mga tinik oh.
Kani siya patubuon lang ni siya. Pwede ra.
Ay oh, tubo pa ni bro. Tubo pa na ba?
Oh, pwede ra magkuha gyapon kag kani ugat.
Pumunta ko, wala tayo sundang tayo ba?
Pati sundang dagmay.
May pa nagdala ko. Sayang.
Pang kuhaan ka.
Ay na, gahi mo na bro. Hmm? Kaya? Hmm.
Hmm.
Mm. Okay, thank you. Hanap tayo ng ano, itsura niya mga kagimat, yung malaki. Oh, mga kakahuyan dito mga kagimat. Mo to yung itsura, diba? Kahoy sa panumpil.
Kita ni kag kanang dako-dako bro.
Mm.
Kato ay.
Hmm? Sino turo sa'yo nito, bro? Dito? Ha?
Kuan kanang katong pagumangkon sa mananambal.
Ah, albularyo?
Mm.
Mga albularyo?
Ang ang storya jud ani, ang gatudlo ani kay ang akong apuhan nako sa kay daron sa mga trenta kon ana kay dadto sa mo kidungog man to nga daghang tudlo.
Mm. Albularyo.
Mo to nakamigo ato. Lapos ni siya.
Ha?
Lapos.
Lapos? Tingin.
Ay.
Oops. Ha?
Nisuksok, nisuksok, nalupitan siya ning duha.
Mm. Panumpil to?
Oh, kani kani.
Kaya makita sa dahon, bro, para makita natin.
Mo ni siya adi ni mao.
Alam mo?
Hmm. Oh, kani bro.
Sige, eh?
Oh, mo ni siya ang dahon.
Dahon.
Oh, mo ni ang dahon niya, giring-giring. Hmm, patalinisyon ng giring-giring.
Mm. Ito, kahoy ng panumpil.
Pwede gyapon siya isagol mo sabak.
Pwede sa sabak.
Hmm.
Mga albularyo, ito yung gamit nila.
Sagol. Sagol na garapa na ba.
Mm. Ito, bro.
Nga di mo ni ang lawas. Ang kani siya.
Katawan niya.
Hmm. Mo siya pula nga panumbil.
Mas malakas yan na uri.
Di pareho na sila.
Ah, pareho lang. Akala ko mas malakas kaysa pula.
Oh, ang ila klase-klase lang. Ang ilanan nimo sa pula sa puti, ang pula gamay rag tunok.
Mm.
Kani ang mga tunok niya, gagmay ra.
Mm.
Ang puti ani daghan kay tunok.
Mm. Ah, okay. Dili kalimigas, bro.
Migas no. <laughs> Dari ni.
Ito mga kagimat, mas malaki na puno mga kagimat, oh. Panumbil. Panumbil, bro, no?
Oh, kani bro. Kani bro, mo ni nindot bro.
Mm.
Mo ni mo ang ikuan bro.
Teka.
Ang tawa ni iyang tunok niya, iyang tunok tugkan pigog lang tunok.
Ha? Ah, mana?
Kani kani.
Mas. Ah, mas. Sige, kunin mo yan, bro. Okay. Mas, mas tested, mas maganda to.
Ay, panumbil. Nindot gyapon sana siya. Di sa uban pamura gyapon siya mutya ba, siya ray nalahi.
Mm.
Di mo tanang uban wala ra siya.
Mm. Ito na uri na kahoy.
Napa oh. Gayo mo siya bilion, kay mo siya mabali.
Panumbil. Ah, okay to. Okay, baka Ha?
Yung kaan diha ko sa Kuan. Kuhaan di ka.
Ayaw na. Okay na to. Okay na ni bro. Kay basi maunsa ka diya. Habog mong gud. Wala pa tayo sundang.
Kani siya mo mo kuha mo kuha ka ni madug-an ka.
Sunod na lang. Mm.
Imo ni siyang putlon, putlon nimo.
Oh.
Silbi masamdan barong kagamay unsalan.
Ah, kini.
Oh.
Mo gyud ini nga klase gyud.
Hmm. Mo siya sagrado, turok ni siya sa bukid nga bato.
Kani?
Oh, ah, aw ang mga pandre, bato.
Bato moturok. Teka teka ano to? Ano to?
Bato ni siya.
Bato? Moturok nag bato, bro.
Oh, mo ni siya bato. Tangtango na nimo siya kani, bato na ang kuptan niya.
Mm.
Bato na yung kuptan.
Mm, bato ba?
Hindi siya moturok og yuta, moturok siya yuta, matay na siya.
Mm. Ah, maganda to na bro, bro.
Mo siyang oh, kana siya lapis.
Hmm. Mm.
Kani siya nindot tayo siya bro.
Maganda ba?
Hmm.
Wala lang tayong ano. Ay na, ito bro, gahi ka na bro. Sunod na lang.
Sunod na lang.
Marami pong salamat sa inyong panunood.